So what's up no mga kano? Kamusta po kayo no? Bali ito yung ating ref. Eh ngayon eh punong-puno po ito ng balat ng baboy. Eh iano po natin ito. Tawag doon. De-defrost yung balat ng baboy. So yan. So yun, lalagay natin dito sa ano, malaking drum, ayan. Nakita nyo mga idol. Ayan. Freezer. Parang bato. Para bukas to, pwede nang tagain. Frozen. Oh, frozen ang balat. Siguro meron tong ano, 200 kilo.
对呀，比较快啊。对，等一下我帮水，我帮水明天的，我帮这里。
就就是
对，我不要帮外面，明天可以，因为有人。
哦哦哦，可以，哦哦哦，这样可以了，这样可以。
对。
不赚钱不行，还小啊，<laughs> 屁哦，赚钱。
对呀。<laughs> Dito mga kano, eh, nag-aantala tayo ng balat ng baboy. So, nag-abot-abot yung balat ng baboy natin kaya sobrang busy natin. Kailangan kasi maluto yan para hindi siya mangamoy. Alsahan, no? Tell me where do I start? 'Cause it's breaking my heart. I don't wanna let her go. No copyright.
明天你要有皮猪皮，都不要。
Sophia. Alam kong meron ng iba sa kilos mong nadarama. So yan no, mga kano, no, natapos na tayo sa teka lang. <laughs> Hindi ako mapagsalita. Ang ingay mo kasi, pre. So yun na nga no, mga kanoo, no. Bali, inano natin itong ating balat ng baboy. Bali, kailangan natin siyang i-defrost. So, tapos, habang nagluluto tayo ng balat ng baboy para maging antala. So, dito naman, eto mga kanoo, eh hindi po yan, water tank po siya, pero ang laman po niyan ay antala ng baboy. Dito po namin ilalagay para ano, magkaroon pa rin kami ng space. Kasi, ito nyo naman, maliit lang tong garahe namin. Tada! Ayos, dami pa lang ano, daming bato. Bakap. Chicharon kayo dyan, chicharon. Ayos pala eh, marami kang kasamang magbubuhat. Bali, ano yan? 200. Yung isang ganito, Ben. Bali, 10 plastic.
20 daw isang ganito. Isang glass. 12 po. Order ka, Mariel! Dalawa? Ah, kala ko dalawa.
Salamat ah. Magkapatid ba kayo? Yun, tapos na mga ano. So, bilangin natin kung kinita natin. Sakto. Nagbubunga yung ating pinaghirapan, no, mga ano. Sarap sa feeling kasi naghihirap tayo sa pagchichicharon, pero kumikita naman tayo. Kumbaga, sulit yung pagod. Tapos, yung maganda pa nito, hawak natin yung oras ng ating yung oras sa ating pagtatrabaho. Magawi, hindi tayo nauobliga na depende talaga kung sa negosyo, ganyan pala ng mga ano. Kung gusto mong kumita ng malaki, kailangan magsipag ka. Tapos depende sa sipag mo yung kikitain mo, saka sa diskarte. Kapag ka naman namamasukan ka, fix yung sahod mo. Kahit na mag-overtime ka, basta doon lang siya nag-range. Pag naman may negosyo ka, manghihinayang ka naman. Kasi pagka meron kang, halimbawa, gusto mong mag-day off, tapos di ka rin basta-basta makakapag-day off kasi ano eh, manghihinayang ka sa kikitain. Saka lagi, hindi naman ano eh, hindi naman dire-diretso yung trabaho. Depende naman sa akin kung magpapahinga ko o hindi. Yung maganda, ano, mas maayos yung trabaho, saka ano, may time ako sa mga anak ko. Yun yung pinaka the best dito sa pagnenegosyo. Pag may gusto kaming puntahan, o kaya halimbawa di ako gagawa ng isang araw, wala na ako di na ako magpapaalam sa mga boss, ganyan, kasi kumbaga kami na yung boss namin eh. Sarili na namin. Tapos depende na lang sa amin kung paano kami kikita.
Yung sa pagnegosyo naman mga kano, eh, talagang minsan marami, minsan konti talaga. Hindi siya tuloy-tuloy. Pero ayos naman. Nababawi naman yung gastos. So uwi na tayo mga kano. What's up? Mga kano, bali nandito tayo ngayon sa immigration. Yan, dito nagre-renew ng ARC. Mga visa dito rin. Pag gusto mo i-extend yung visa mo dito. So mga kano, nandito tayo ngayon sa post office. So medyo matagal din tayo, meron din yata tayo mahigit 40 minutes dito sa loob ng post office. Kasi meron tayong savings sa Pilipinas. Gusto ko sana mag-online remittance. Ang problema, hindi daw sila pwede mag-send ng pera sa Pilipinas kasi napakataas daw ng high risk. Sabi niya high risk. So ibig sabihin, pwedeng ma-hack, mga ganon. Parang sa madaling salita, hindi masyadong secure. Parang ganon yung ano, yung sinabi niya. High risk eh. Siyempre, pagka ganon parang ano, delikado, di ba? High risk. Delikado magpadala. So ganda pala katindi yung ano na sa atin, no? Ito kasi yung post office, government kasi to. So kumbaga, pananagutan nila lahat ng pwede mangyari. For example, ma-hack or hindi masend yung ano. Kaya yung application ko na-cancel. Sayang. Try ko kaya sa ibang bangko katulad na lang nito. Ayan. CTCB Bank. So ang ginagawa ko kasi mga kano, eh, nagpapadala ako ng remittance sa account ko. Ano pa, sa mga remittance center katulad ng EEC, BDO. Ang problema, sobrang mahal kasi ng charge. So, kasi yung for example, nagpadala ka ng 50K, ang remittance fee nun 300 na. So magkano sa peso yan? Halos 500 peso ang ano, isang padalahan. So kaya naisip ko bangko na lang para medyo mura, kaso hindi naman tinanggap. High risk daw. Uwi na tayo.